Good morning mga katupay. Dito na may mga angler mga katupay. <laughs> Dito na naman kami ngayon mga katupay sa may kuan, Ilog Pasig pa rin sa mga katupay sa Guadalupe. Pero ibang spot to mga katupay. Siyempre kasama ko na naman yung aking mga kasama dati pa mga katupay. Isang team pa rin kami mga katupay. At papakita ko sa inyo mga katupay sa kung saan dito kami ngayon na pumisto. Ibang spot to mga katupay. Ayan si Pare. Pare! Good morning! Sana swertehin tayo ngayon. At sana makakahuli kami ngayon mga tupay. At ang Ilog Pasig mga tupay ay medyo malabo yung tubig niya mga tupay. Malinaw naman siya mga tupay at malinis ito sa pinistuhan namin ngayon.
Malinaw naman siya katupay, kaso lang malabo makahuli.
Malinaw, walang alon. <laughs> Kaso lang wala pang gumalaw mga tupay, kararating lang namin. <laughs> Ayan si Daddy. Daddy! Ayan. <laughs>
Malinaw ang tubig mga katupay, pero malabo ang makahuli.
<laughs> Oh, yan. Oh. Eh, mga tupay, mamingwit muna kami mga tupay at tambayanan nyo na lang mga tupay kung may mahuli kami mga tupay. Ibang spot tong aming pinistuhan ngayon mga tupay. Sana makakahuli kami rito mga tupay. Daddy!
Abangan nyo kami.
Abangan! <laughs> Nakahuli ka na pala. Mami! Ano? <laughs> Nakahuli ka na pala eh. Tahimik ka lang dyan ah. Eh. <laughs> Nakahuli na pala eh. Nakahuli na si Mami. Marami nang huli si Mami. Pwede. Oh. <laughs> Yan oh. Kinuha na ni Daddy oh. <laughs> Huli! Huli na naman ni Daddy. Pare! Uy! Uy! Uy, dalawa! <laughs> Dalawa! Hindi ko inasahan yan ah. <laughs> Akala ko isa lang. Ang lalaki pa oh. Oh, uy! Huli na naman si Daddy. <laughs> Uy, nakawala pa. <laughs> Nakawala pa. <laughs> Negro daw. <laughs> Okay lang ni Daddy, negro daw na tilapia eh. <laughs> Nakawala pa. Pambira, dala-dalawa na yun ah. Pare. <laughs> Ay, yan. Uy, tumalon. Tumalon na, tumalon na. Hop, hop, hop. Okay. Yeah. Yan. <laughs> Yan ang huli namin mga katupay.
Apaw na.
Tingnan mo mga katupay. Oh, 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 oh.
Sabi. <laughs> Nakarami na mga katupay. <laughs> Whew. Mayroon pa sa taas oh. <laughs> Kuya, shout out. <laughs> Oh, mayroon pa sa kabila mga katupay oh. Oh, ayan si Kuya oh. Ha. <laughs> Grabe, ang saya dito mga katupay, namimingwit.
Libang ka talaga kaysa
<laughs> Malilibang ka talaga dito mga katupay.
doon ka lang sa bahay.
Uy, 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 ginalaw na. Ha. Ginalaw na daddy.
Ayan oh.
Oh, tumakbo na daddy. Ayun, bugoy, wala. <laughs> Tumakbo lang. Wala palang kumain.
Tinangay na.
Ano yun?
Ganda ng pagkatangay niya.
Whew. Ganda yung pagkatangay na yun daddy. Wala naman pala. Ayan na, ayan na naman, ayan na naman, ayan na naman.
Oh, ayan oh.
Ayan, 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 ayan. Ayan na naman. Oh, oh, oh. Ay, takbo mas.
Sabay.
<laughs> Ayan na. Ba't nawala daddy? Parang nasimot na yung pain niyan daddy. Daddy.
Namin mo.
Uy, ayun na. Ayun. <laughs> Uy, nakawala na naman. <laughs> Nakawala na naman daddy.
Maliit yung ano?
Bira, maliit.
Maliit lang yung
Kumagat. <laughs> Ayan, ayan. Ayan na naman, oh. Nakahuli na naman si Mami. Ayun, oh. Ang laki pa naman, oh. Ayun, laki. Ang laki. Oh, ang laki. Ano? Ay, laki yan daddy, oh. <laughs> Mayroon pa, oh. Mayroon pa yung daddy, oh. <laughs> Eh, alam ko pa. Ah, ano unahin dito, daddy? Ano to? Oh. <laughs>
Original yan.
Original nga to, oh. Oh. Oh, original nga to. Unahin mo na to, daddy.
Pumapalag-palag pa.
Daddy. Unahin mo na to. <laughs> Ayan, si Mami ang nakahuli. <laughs> Ayan, malaki. Mahigit 3 fingers yan mga katupay. Mag 4 fingers na siya mga katupay yung laki. <laughs> Ayan, daddy. Ayan. Uy. Uy, nakahuli rin si kuya. Uy, nawala. Sayang kuya. <laughs> Second floor nakahuli. Kaya lang, nakakawala mga tupay. May second floor kami, oh. <laughs> Oh, nakailang kawala na yun, ah. Mama, ano lang kuya siguro, mahina yung pagpitik mo.
Hindi.
Ha?
Talagang
Talagang ano lang, <laughs> lihis.
hindi maganda ang tama.
Oo. Yeah. Ah, dade! Uy, lunok! Ah, pinapalunok mo kasi, dade. Ayan na naman ang ulan mga katupay. <laughs> Ayan na ang ulan. Ang ulan, nandyan na naman. Pero ano lang yan siya. Katulad kanina ba?
Yan ang kalaban.
Ulan ang kalaban. <laughs> Woo!
Masaya dito mga katupay. <laughs> Whew. Tara, may kasunod pa, may kasunod pa. Ayan, huli namin mga katupay, oh. Oh. Oh, silipin natin mga katupay. Ayan, oh. Oh. <laughs> Oh, ayan ang huli namin mga katupay. Oh. Whew. Ayan. Whew. Woohoo, kakuha, <laughs> huli na naman pare. <laughs> Huli, nakahuli na. Nakailang huli na mga katupay. Hindi ko na videoan. <laughs> Ito. Kanina pa kami nakakahuli mga katupay. Whew. Na, may mga <laughs> ay, sumabit.
Sinabit niya.
Huli na naman mga katupay. Huli na. <laughs> Woo! Pamira. Ayos pa. <laughs> Mukhang maraming huli dito pa mga katupay ah. Woo, huli na naman mga katupay. Ay, ay. <laughs> Huli na naman si pare oh. <laughs> Ayos ah. Woo! <laughs> Yan, huli na naman si Daddy! Daddy! Oh, laki oh. Malaki oh. Ah, ah. <laughs> Tuwang-tuwa si Daddy.
Asan yung ano mo, pre?
Ha? Nakalimutan ko nga na sobrang pagmamadali. Sumabit? Ay, ay. Putol pare. Sumabit, sumabit.